Ito ang Banyan Cold Spring na matatagpuan sa Maslog, Tabogon, Cebu, na dati tinatawag nila itong Guiwanon Cold Spring dahil sa kanyang kagandahan at malakristal at malamig na tubig. Hindi nakapagtataka kung bakit dinarayo ito ng napakaraming tao tuwing weekend para lang maligo at magtampisaw sa spring na ito. Minsan nga during weekend, hirap ka na maghanap ng parking lot dahil halos occupied na ang kanilang malawak na parking area. Dinig sa social media ang Banyan Cold Spring na isa sa most visited place in Tabogon, Cebu. Una ko palang pagkakita sa spring na ito, na-amaze agad ako sa kagandahan niya, para bang nang-aakit ang tubig na ikaw ay maligo. Pero ano ba ang hiwaga ng spring na ito sa likod ng kanyang natural na kagandahan at malakristal na tubig? Ito kasi ang napili naming venue sa aming collaboration sa mga small YouTuber. Dito kami nagkwentuhan, nagsalo-salo at naliligo. Habang kami naliligo, wala man kaming dalang GoPro na kamera, tanging ang cellphone na lang namin ang ginagamit para makakuha kami ng video sa ilalim ng tubig. Nilagyan lang namin ng water-sealed plastic ang cellphone para hindi mabasa. Successful naman yung ginagawa namin at nakapag-shoot kami sa ilalim ng tubig. Dito namin nakita ang ganda sa ilalim ng tubig at habang kinukunan namin ang aming sarili sa pagsisid sa ilalim, kitang-kita naman ang mga tao sa gilid na nakatayo lang at nagpahinga sa kanilang paglangoy. Paulit-ulit namin kinukunan ang ilalim ng tubig at ang aming pagsisid hanggang sa kami ay napasama na sa mga tao na nagpahinga sa gilid. Yung pwesto naming tinatayuan, ang sa likuran pala ay yun na mismo ang bukal na pinanggalingan ng tubig. Bawal pasukin ang bukal para daw ma-preserve yung spring, kaya sumisilip na lang kami sa agos ng tubig.
May nakita akong isda sa may bukal mismo kaya agad kong kinunan ng video doon sa daluyan ng tubig at walang isda ang nakuha sa video. Pagdating sa bahay, nire-replay ko na yung mga video ko at doon ko nakita ang kakaibang imahe sa ilalim ng bukal. Para bang isang castle o isang tore ang nakuha sa kamera ko. Ewan ko lang kung bakit pinakita sa akin ito at ano kaya ang mensahe ang dala nito. Pero para sa akin, kung totoo man merong nakatira na hindi kagaya sa atin, bigyan naman natin sila ng respeto sa pamamagitan ng hindi pag-iingay habang naliligo at hindi magkalat ng mga basura ay malaking tulong na yan para mapanatili ang kalinisan at katahimikan sa lugar. Hindi man natin sila nakikita ay tiyak sila ang nakakita sa atin kaya sila nagpaparamdam. Salamat sa iyong panonood at kayo na ang magpasya.